Hi guys! Yan, ah, kakatapos lang po namin na uh, naglaro, tapos yung ano nakaraang ano namin, laro namin kahapon, yung madilim na, yung sponsor natin kay Bibe. So, hindi po yun natuloy, pero ngayon natuloy, kakatapos lang ng ano namin. Pero ito, uh, gusto ko lang ano, sabihin sa kanila na meron tayong tatlong bata na i-sponsoran na naman ngayon. Galing ito sa uh, napakabait nating sponsor. So, ito, tatawagin ko yung tatlong bata pupunta dito sa harap. Tapos, uh, syempre, pag binigyan natin yan, merong ano yan, merong mga challenge ng konti, di ba? Uh, tawagin ko dito si si Lucas. Yan, Lucas. Halika, Lucas. Yan, si Kuya Lucas dito. Okay, si Kukong. Si Kuya Ijong.
Iba, iba.
Okay, bago ko sila bigyan ng ano, ng tawag dito, syempre meron tayong challenge sa kanila, no? Kukong, two times one to ten.
Two times one equals two. Two times two equals four. Two, two times three equals six.
Oh, lakasan mo.
Two times four equals equals eight.
Mm. Oh, ang galing. two times five.
Two times five equals ten.
Oh, two times six.
Two times six equals twelve. Two times seven equals fourteen. Two times eight equals sixteen. Two times two times nine equals eighteen. Two times ten equals twenty.
Napakagaling. Palakpakan naman natin, oh, di ba? Galing. Tapos si Kuya Lucas na sponsoran ito nakaraan. Ano yung pinang times mo, Lucas, nung nakaraan? four?
Opo. Three po.
Ay, three? Okay. Kaya four?
Um, six.
Alam, uy, ah, <laughs> six. six daw. Okay, six times one to ten. Go.
Six times one equals six. Six times two equals twelve. Six times three equals eighteen. Six times four equals twenty-four. Six times seven equals Six times five equals thirty.
six times five.
Six times six equals thirty. thirty, thirty-six. Six times
seven.
seven equals forty-two. Six times eight equals forty-eight.
Hmm, malapit na.
Six times nine equals fifty-four.
nine.
Six times six equals sixty. Ay, six times ten equals sixty.
Oh, galing naman ni Kuya Lucas. Tapos Ijong, twelve times one to ten.
<laughs> Hindi, sige, ano lang. eight, eight times one to ten.
eight times one equals eight. eight times two equals sixteen.
Kunwari, may microphone.
eight times
<laughs> three
three equals twenty-four. eight,
times four.
eight times four equals thirty-two. eight times five equals forty. eight times six equals forty-six. Eh, forty-eight.
eight times seven.
eight times seven equals sixty-six. eight times nine ay eight times eight equals sixty-four.
eight times eight.
eight times nine equals seventy-two.
Oh.
eight times nine equals eighty.
eight times eight times.
Ay, eight, eight times ten <laughs> equals eighty.
Alam ni Jong guys, oh, ninenervous siya. Yan, palakpakan naman natin guys. Okay. Grabe guys, ah, uh, gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga followers namin, especially sa mga sponsors namin kasi nitong mga nakaraang araw talagang ang dami ko na nare-receive ng mga chat natin na marami na mga nagbibigay ng mga blessing. Uh, siguro dahil malapit na po yung Christmas, parang mga nakaraang taon din na marami kami natatanggap na blessings yan. Dahil po yan sa mga napakababait na mga sponsors natin. Imagine, kakatapos lang ng mga sponsors ng mga to eh. Yan sila Ijong. Tapos kay Auntie, syempre yung allowance nila. Tapos yung mga individual na ano, galing kay Mamli. So, hindi na talaga mapipigilan yung mga blessing. So, alam naman ang mga na, nandito sa likod natin. At uh, saka halos lahat naman meron sila. Siyempre, meron tayong mga sponsors na favorite yung mga bata, di ba? So, kung kanino binigay, doon natin uh, ipapaabot or doon natin ibibigay dito mismo para makita ng nagbigay. So, ako po ay nagta-thank you kay uh, Ma'am, ano ko po, ang sabi niya ay shoutout ko na lang siya sa pangalang Miss U S. O, di ba? Kasi taga U S si Ma'am. O, palakpakan naman. Okay? Nagbigay po siya ng tigpa five hundred dito sa tatlong bata. Okay? Si Ijong, si Kuya Lucas, tapos si Kukong. Yan. Anong masasabi nyo kay Ma'am, kay Miss U S A? <laughs> Ma'am U S. Yan. Jong.
Ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyong five hundred. Malaking tulong na po ito pang dagdag ng savings saka pangbili po ng bigas.
Mother America.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Okay, okay. Thank you, thank you. Okay, Kuya Lucas. Ayun, si Ma'am U S, si Miss U S.
Miss U S.
<laughs> Ma'am na lang, Ma'am U S. Oh.
Ma'am U S, maraming maraming salamat po sa binigay niyong five hundred. May meron na po akong pambili ng gamit po sa school.
Wow naman, okay. Okay, si, ano, si Kuya, Kuya Kukong.
Ah, maraming maraming salamat po sa binigay yung five hundred sa akin. Malaking tulong na po ito sa pangbili ko pong Panggamit ko sa school at pangbili ng bigas. Salamat po.
Ay, wow naman. Okay. Ah, siguro, di ko alam kung na-upload ko or ma-upload ko pa lang bago itong video na ito na mapapanood nyo. Prinank ko si Coco sa tindahan namin na kunwari, nagbigay ako ng sponsor sa kanya pero prank lang. <laughs> Nagta-thank you sila, panoorin nyo na lang yung pagka na-upload na natin. Tapos, ah, yan, ako po ay nagta-thank you ng sobra-sobra po kay, ano, kay ma'am na nasa U S talagang, ano, ah, sabi niya, bukal sa puso po niya magbigay. At kung bakit po sila yung tatlo na binigyan dahil win or lose daw. Ibig sabihin, manalo or matalo sila sa laro. Ah, si, especially si Coco nga saka si Lucas, talagang sobrang saya nila. Wala silang iniindang parang, hmm, gano'n, parang chill-chill lang, kumbaga, ay, kansyawan. Tapos si Kuya Ijong naman, ah, sabi ni ma'am, masaya pero hindi niya na ilalabas, parang mahihain siya. So, grabe ma'am, ah, deserve nila, thank you, thank you, sobra. Ah, sana pagpalain pa po kayo ni Lord. At uh, sana, yung wala po kayo may balik po sa inyo pero pagbubutihin pa po namin at ah, gagawin po namin lahat para mas mapasaya po namin kayo. Ah, siguro ugali na po talaga siguro nila na win or lose. Ah, sabi ko nga sa kanila, win or lose, okay lang yan. Ang importante, masaya sila lagi. Okay? So, God bless ma'am. More blessings to come. Ah, I love you so much and advance Merry Christmas and Happy New Year. Bye-bye.
Bye-bye.